Welcome back mga Ka-AlDub! Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung update kay Menggay at kay Alden. Sabi nga po nila mga Ka-AlDub, eh naandito nga po sa Pilipinas si Maine Faulkerson at hindi nga po umalis papuntang Singapore para sundan nga po si Congressman Arjo at si Ibyang. Ito po yung sinasabi ko na si Sharon, si Miles lang po, wala po si Alden Richards sa Enchanted Kingdom. Well, siguro, kumbaga late na pero para lang klaro. Kasi marami nagtatanong, imposible naman Mister Destiny na magpo-promote si Sharon, si Miles, wala si Alden Richards, di po ba? Kaya nga po sinasabi ko to eh. Pinapakita ko para klaro, di po ba? Alam nyo naman po na mga matatalino po yung viewers natin. Magagaling po yan. Gusto nila ebidensya at resibo. Di po ba? Tapos sa caption nga po natin, yung kumbaga part two ng Hello Love Goodbye na kung saan nga po pinupush yan ng A B S C B N. Siyempre damay na rin ng G M A Kapuso kasi pinalabas nga po nila yan eh. Tapos trending na naman si Kathryn dahil nag twenty million followers na po siya. Di po ba grabe no? twenty million followers. O baka sabihin nyo, fake news na naman yan. Kailangan ko pa magbigay ng resibo at ebidensya. Di po ba? Yan ang kagandahan nyo dito po sa channel ni Mister Destiny kasi wala pong update si Alden kaya tayo naman po yung kukuha ng update kay Menggay. O, kaya nga po simpleng tanong, bakit kaya wala si Alden sa Enchanted Kingdom o sa Santa Rosa? Eh malapit lang naman yan sa Nuvali. Di po ba? Para lang klaro, para lang po mapapaisip po yung mga dumadaan sa channel ko at mga bumibisita. Alam nyo naman po na pagdating sa mga bagay na ganyan, one hundred one percent kailangan magpakita ka ng resibo, magpakita ka ng ebidensya. Sa totoo lang po ngayon, umabot na ng one hundred million ang gross ng kinita nga po o bumili ng ticket sa pelikulang Five Breakups and a Romance. Siyempre may ebidensya pa rin po tayo. Yung caption na lang po yung makikita po ninyo. Sabi ko nga po sa inyo dito sa channel ni Mister Destiny, lahat po ng mga gusto nyo pong makita at mapanood, one hundred one percent updated po kayo. Kaya nga po ako nagpapasalamat sa mga taong tumutulong, nagbibigay suporta, di po ba? Yung tipong tama ka Mister Destiny, bibigyan ka namin ng mga magagandang update, magagandang ganap para ibito, ibato mo sa mga taong galit na galit sa atin, sa mga nagsasabi na fake news ako, kayo na po bahala magkomento dyan. Kayo na po bahala mag-react. Hindi po ba ang sa akin lang naman po, kung ano lang po yung mga trending, kung ano lang po yung latest, doon lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga pahayag at sinasabi po ng iba. Hindi po ba? Ang importante lang naman po dito, kung ano yung latest, kung ano yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi, pahayag at mga komento. Ang sa akin lang po mga ka-AlDub, eh pagbibigay ng update. Di po ba? Masaya tayo kasi ngayon, kahit wala si Alden, kahit walang ganap kay Alden, eh kita nyo naman po na naandito lang sa Pilipinas si Maine. Yun lang po yung importante. Yun lang po yung masasabi natin mga ka-AlDub na one hundred one percent. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Kaya nga po sila galit na galit sa akin dahil tayo may update. Ang Armin wala, basag na basag po talaga. Medyo dismayado nga po sila. Totoo to mga ka-AlDub ba? Kung pupunta po kayo sa, mga, sa ibang channel o sa ibang website, may mga komento ro na dismayado raw po sila sa mga sinasabi ni Congressman Arjo na kumbaga magpaplano. Kasi ang lumalabas po talaga si, si Ibyang po talaga. Si Ibyang po talaga ang kumbaga nasa dulo ng dila natin ang nag-push para magpakasal si Arjo kay Menggay. Parang si Ibyang, talo, Ibyang daw po talaga ang nagmamadali. Dahil kung titignan nyo raw po, parang wala po raw talagang planong magpakasal si Congressman Arjo. Parang napilitan lang po siya na magpakasal kay Menggay. Totoo naman po eh. Kasi mababakas nyo dun sa mga interview. Makikita nyo sa mga interview, sa mga sinasabi ni Congressman Arjo na hindi pa talaga siya handa. Kasi kung si Menggay tatanungin nyo, hindi po ba? Kaya nga po nagpakasal si Menggay kay Congressman eh, para magkaroon ng pamilya. Kuno ha, kuno. Hindi po ba? Real talk mga ka-Aldubs. <laughs> Kaya natatawa na lang ako eh. Sabi ko nga hindi pa pala handa tapos nagpakasal. Dapat si Ibyang ang nagpakasal. Di po ba? Pero ang daming galit sa akin yan, sigurado. Babahain ako ng napakaraming pambabatikos, pang-aasar, pang-iinsulto. Pero gets ko na yan mga ka-AlDub. Alam ko na po yan. Alam ko na na ganyan po talaga yung sasabihin nila sa akin. Alam ko na na ganito po yung mga pahayag na ibabato po nila sa akin. Totoo po mga ka-AlDub. Kaya nga po ako, hindi na ako nagre-react, hindi na ako nagko-komento kasi alam po natin Na masasakit at maanghang lang po yung ibabato nila sa akin, maanghang, ma, kumbaga ganito ganyan, et cetera, et cetera. Di po ba? Kasi ramdam mo yung mga bagay-bagay na mahirap ipaliwanag. Ramdam mo yung mga bagay-bagay na mapapaisip ka. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Sinasabi ko lang po ito sa mga taong dumadaan at bumibisita. Alam ko po at ramdam ko na may mga bagay-bagay po na mahirap talagang magsalita, mahirap po mag-react. Pero kampante lang po kayo, maging matatag. Yan naman po yung importante. Sabi ko nga kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, dun lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga komento, sa mga sinasabi. Kung maghanap po kayo ng ebidensya o singilin mo po sila ng resibo. Gaya po ng ginagawa nila sa atin. Gaya nga po ng mga sinasabi ko at pinapakita ko. Kung talagang lumipad si Menggay papuntang Singapore, magpakita sila ng resibo. Magpakita sila ng ebidensya. Pero wala naman po sila mapay-, maipakita eh. Wala naman po silang, kumbaga, ganito ganyan, di po ba? Pero okay lang, relax lang. Sabi ko nga, kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, dun lang po tayo. Di po ba? Kahit ano mong pahayag nila, kahit anong gawin po nila, mga kaaldab, tayo panalo pa rin dito. Kahit bali-balik na rin nila yung sitwasyon, kahit sabihin nila na hindi, babalik si Congressman Arjo, mag-aano pa rin sila ni Menggay, tayo pa rin po yung panalo. Yan po yung lagi niyong tatandaan. Yan po yung lagi niyong iisipin. Kasi mahirap po talagang dumating yung point o yung tipong annulment na yung kasunod. Di po ba? Yan nga po yung hinihintay ng AlDub eh. Oops, issue na naman yan, Mister Destiny. Nako, ang dami na namang galit sa'yo. Ang dami na namang update sa'yo. De, totoo lang po. Bakit hindi po magawang interviewin ni M J Marfori si Maine Mendoza? De, para lang klaro. Kasi nandun na po sila nung sa ano eh. <clears throat> Nung ini-interview sina T B J patungkol nga po sa, sa trademark ng Eat Bulaga. Real talk talk. Nung, nung isang araw pa to tinatanong sa atin. Nung isang araw pa to nag, marami nagko-comment sa akin na Mister Destiny, ba't parang mailap daw si Menggay sa mga interview? Bakit parang ayaw niya magsalita patungkol kay Congressman Arjo? Totoo naman po. At eto nga po, <clears throat> yung nakuha natin eh. Di po ba na nagkaroon nga po ng interview o pagkakataong ma-interview ni Congressman Arjo si Menggay. Samantalang huli na yun, no? Po pwede naman lang puntahan si Menggay sa Eat Bulaga.
Kausapin kung ano yung magiging senaryo, reaksyon, pero wala eh. Doon pa lang may mali na, no? Mga ka-AlDub, sa tingin po ninyo. Real talk mga ka-AlDub, ano sa palagay po ninyo? Pero gaya ng sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong reaksyon. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub, ha? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin <clears throat> sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.